Normal naman po lahat.
Buntis po, ano? Kasi ilan pa naman po.
Kamay, kamay, kamay.
Titignan lang po yung kamay. Tulungan po ang sarili.
Ay, may karga. Hindi naman tinanggal.
Kaya nga ako
Yung maigi po, pag nakalas po eh, pagtaglay niyo po siya ng amulet.
Ay, sadya pag ganyan-ganyan siya, simot sa pol?
Hindi naman, no.
Hindi.
Atake lang.
Atake.
Minsan kakalma, tapos
Titigilan mo to? Ha? Bakit mo pinipinsala to? Hindi ka naawa rito. Ito pala'y buntis. Ha? Titigilan mo to, ha?
Siya! Siya!
Ano, iyo? Hindi iyo yan.
Akin siya!
Sige, susunugin kita sa katawan niyan. Apoy ng Diyos. Sunugin ang masamang espiritong ito. Sa pangalan ng kataas-taasan, lumikha ng langit lupa. Ah, masusunog ka. Ano, lilisan mo, hindi? Ha, lilisan mo? Ha, masusunog ka dyan. Apoy ng Diyos yan. Titigilan mo na, sagot. Ha? Ha, lilisan mo? Ano kang espiritu? Ano kang espiritu? Ano kang espiritu?
Hindi ako espiritu.
Oh, ay ano ka? Ay ano ka?
Tao ako.
Tao. Ay bakit mo, anong kasalanan nito? At ginaganito mo? Anong kasalanan? Anong kasalanan nito? Ha?
Gusto ko tong babae na to.
Ay hindi pwede, may asawa na ata to eh. Ha?
Gusto ko, gusto ko siya.
Gusto mo siya?
Gusto ko siya mapasa akin. Gusto ko siya
Mali yan ganyan, ha? Mali yan, ha? Ha? Anong gusto mo? May napatay ka na sa kulam, wala pa? Ha? Ay mahina ka pa pala mangkukulam. Ha? Lilisan mo, hindi? O papatayin kita sa katawan na yan? Mamili ka. Ha?
Maawa ka. May anak ako. May anak.
May anak ka pala eh. Bakit ka namumurisyo ng buhay na may buhay? Ha? Ha? Sige, utusan ko aking alagang espiritu. Ipabubugbog ko sa katawan niyan. Ha? O anghel na nagbibigay parusa na inutusan ng Diyos na maggapos kay Azazel. Kaya tawag ko ang iyong espiritu. Bugbugin ang espiritu na sa katawan ng taong ito. Sige, ano? Lilisan mo, hindi? Ha? Sagot! Ha? Hindi? Lilisan mo, hindi? Ha? Lilisan mo?
Anong proseso, anong gusto mo para ito'y mapalaya? Ha? Ha? Hindi ka makakaalis sa akin dyan. Nakasilo ka. Lilisan mo, hindi. Ha? Taga saan kang gumagawa? Taga saan? Taga saan? Taga saan? Tagaytay. Babae ka, lalaki? Lalaki. Ibinayad lang ba ito sa'yo? Ha? Ha? Ibinayad sa'yo? Sagot. Ha? Magkano ibinayad sa'yo? Para pipisalain mo. 3.5. Aba, halagang 3.5 lang, pipisalain mo na. Pasensya ka, pinapatay ko mangkukulam, ha? Hindi kita palatakasin. Diyos ng anihan. Diyos na pumupugot ng ulo na ibang Diyos na kinatakutan ni Lucifer. Patayin ang mangkukulam na ito sa ngalan ni Yahweh. Wala na. <clears throat> Sauli! Wala na. Oh, anong isa yaw, Nene? Oh, pinatay ko na. Wala na. Oh, siya na yan. Tingnan mo ngayon. Oh, nandiyan na yung kanyang kaluluwa. Oh.
Ano, panday naman.
Pantay na, oh. Wala na, magaling ka na. Oh, magaling ka na. Oo, sa Diyos ka magpasalamat. Wag sa akin, sa Diyos, sa Diyos. Ang Diyos, ang, wala na yan. Sige, Nene. Siya na to.
Kung gamitin nyo kay pwede na po siya magbalik.
Oo, sige, Nene. Oo, sa Diyos ka magpasalamat, Nene. Sige na.
Po na yung maestro.
Sa Panginoon, ha? Huwag sa akin, ha? Sa Diyos, ha? Oo, magaling ka na, maganda ka na ulit, ha? Oo, malaya ka na.
3.5 lang naman po
Pinatay ko na, hindi na babalik yun.
Salamat po. Salamat.
Sa Diyos tayo ang kapasalamat. Oo.
Rosary po niya,
Sumayo ang Panginoon. Nene, inumin mo itong tubig, ha? Sige, Nene. Oo, oo, sa Panginoon tayo magpupuri, wag sa akin, ha? Sa Diyos. Nene, inumin ito, lambot yan, pagod yan. Pinatay ko na. Yeah, magaling ka na, Nene. Wala na yan.